Sound check. 1, 2, 3. Sound check. Hello. Parang microphone din. Sina-sound check muna. Parang amplifier na. Okay, good evening, good afternoon. Ano man ang good sa afternoon ito. Kasalukuyan ay naghanap buhay na naman ang aking may bahay. So nandyan sa bahay na yan naghilot ang aking may bahay. Yan. Shout out sa mga taong nakakilala sa atin. So ako'y nandito sa loob ng ating kasama sa buhay. Oh. Okay. So ito muna ang ating kasakasama. So subaybayan nyo ang ating mga videos na gagawin kasama ang new TVS King GS Plus Deluxe. So subaybayan ang journey ng ating TVS King Deluxe, no? So yan, oh. Yun. Yun yung mga traditional tricycle dito sa lugar ng Cantilan. Parang Cantilan, Surigao del Sur, no? So nandito kami sa Purok City, Tublihon. Oh, shout out, shout out sa driver niyan. Tawag ka na tugtog. <laughs> Basta't may tunog, okay na yan. So napakalawak din ng ating TVS King. Oh. Simpleng buhay, simpleng mga hanap buhay. So yan, lahat ay simple. Mas masarap mamuhay ng simple talaga mga kabiyaheros, biyaheras, no? So patuloy tayo sa mga ating mga paglalakbay sa mundong ibabaw na ito. So good afternoon. Ano man ang good ang sa afternoon na to. So yan. So bukas ay another day na naman tayo. Oy! Hey, hey, hey.
Tatay, ito na mabiyahe mo ka doon, oh.
Ah. Huh.
So, man ka doon.
<laughs> Ay. Yan, mga kabiyaheros. Natupad na mga pangarap, pero kailangan magsumikap para may pambayad. Ganun lang naman talaga. Kung hindi tayo maglakas loob mangutang ay hindi tayo magkakaroon ng ganiring sasakyan. So, tibay at lakas ng loob. Samahan natin ng sipag, tiyaga. Okay, 48 months nating mabayaran ang <clears throat> modernized three-wheeler na to. Pero napakaswabe, napakaganda. Para na rin nag-drive ka ng kotse pagka ito yung dala-dala mong service. Oh, may aso pa yan, oh. Kala ko'y iihian. Ganito lang. So yan ay papunta ng Silop Spring. Ang lugar na yun yan. So walk around tayo ng kaunti para makita niyo yung view talaga ng ano, Tublihon City. Dire-diretso na kasi ang pagkasiminto nito hanggang doon sa papuntang Silop Spring. Ayan. Oh. So ulat panahon din natin, oh, makulimlim. Okay, isang makulimlim na hapon. Oh. Di ba? Ang pogi tingnan ng ating TVS King. Oh. <clears throat> Ayan. Okay. So hanggang dito na lang muna ang ating videos for today. Another day, another vlog, another episode. So huwag natin pagsawaan ang ating mga buhay-buhay. Laban lang. Tuloy ang buhay ng pamilyang Pilipino. Huwag natin kalimutan mag-like, mag-share, mag-subscribe. Alfred Ohao TV Vlogs, ang pobreng three-wheeler driver. Okay. Bye-bye, God bless, and to God be the glory.